Ako na aksidente sa uh, motorbike, uh, sa motorsiklo.
Ah, ano po nangyari?
Uh, almost four months na eh.
Four months. Hanggang ngayon, masakit pa rin po ba?
Masakit siya pag malamig eh.
Okay.
Po sa may parting five five po.
Dito po.
Yes po.
Gano'ng kasakit po yun habang nakalipa kayo? Kung re-rate mo ng one to ten.
Uh, one to ten, uh, nasa five po siya.
five.
Iyan po, yan, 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 inaano niya.
Itong kapit ko pong pa.
Mm-hmm.
Gano'ng kasakit po ito habang sa taas ng kamay?
seven po. Yan.
Masakit?
Opo.
Gano'ng kasakit?
Yan.
At saan po nagmumula yung pain? Puro nga po. Dito.
Dito po to.
Gano'ng kasakit po yan?
Yan, medyo nine na po yan.
Nine.
Mm-hmm.
Ito nga po palikod.
Wow!
Saan masakit?
Dito po.
Gano'ng kasakit po yan?
Yan, ten na po.
Nine.
<laughs> Ay, go.
Eh? Saan po?
Ito po.
Gano'ng kasakit po yan?
Yan, seven din po.
Nine. Dito po.
Ay, din po.
Saan po?
Dito rin po.
Gano'ng kasakit po yan?
Ganun din.
Then po. Diba? Sabi niyo po kanina merong number five na masakit dito. May five five.
Wala.
Wala na po yung pain?
Wala, medyo relax na po ano niya. Pero
Kanina sabi niyo po merong number seven na masakit.
yun lumagotok po ba?
Dito rin po. May pain?
Wala naman. Pero may siya.
Okay. Sabi niyo po kanina number ten na pain. Dito.
Medyo, may, may, medyo may nararamdaman ko.
Kung number ten po kanina,
Mga two na lang po.
two. Sabi niyo po kanina may number seven na masakit dito.
May parang ano, siguro mga ngalay.
two. Dito po sa kabila, seven din.
Wala po.
Wala. Kamusta po ang pakiramdam?
Gumaan po ngayon.
Pati paggalaw ng inyong uh, balikat.
Hmm. No, gumaan.
Ito po ay iiwasan.